Hi plant people, good day and welcome back to our channel, Merjhen's Garden. And um, ayan, basang-basa yung ating mga succulents kasi kahapon guys ay diniligan ko sila ng full soak. Pinul soak ko talaga sila guys. At ito yung ating Amazones. Nakita ko siya guys pag uwi ko ay rot na. So ayan. Sana mabuhay pa siya. Patong lang natin dyan. Nag-spray din ako sa kanila guys ng seven at saka Detain. So yung color yellow yung gamit ko. Yan. So ayan sila. Na nakapulsok na itong ating mga Echeveria succulents. Yan, meron ng ano guys, oh, water pa. Kaya na nila yan guys, kahit hindi ko na sila anuhan. Yung ating orpet. Ayan. So, fresh na fresh sila kasi diniligan natin. At ito, ayan, sumigla siya nung nadiligan. Ayan guys. Yan yung mga propagations natin dito na leaves. Okay naman sila. Ito, nagkaroon to ng problema guys. Oh. Tingnan nyo naman. Ito yung sinasabi ko na overwater siguro to or natutuluan to dito sa area niya. Na sobra na sa tubig tas walang ano, init na matanggap. Though umiinit naman ng konti na dito guys, pero uh, hindi pa rin siya makatanggap ng sapat na init para matuyo siya dahil tawag dyan, uh, dito sa area na to ay hindi masyadong nainitan. So gagawin natin siguro, ilipat na lang natin to ng pwesto. Ayan, para hindi na siya matuluan. Kasi yung dito guys, sira na talaga siya. Ayan o. Oh. Ayan, sira na siya. Inano na lang ng papa ko para hindi bumigay nung ano, nung bagyo. So, ano na kasi, parang tawag dyan yung U V plastic natin. Bumaba na yung tape nila. So, ayan. Ibababa ko na lang yan guys mamaya. Ito, tingnan nyo guys, oh, ang daming mga babies dyan, yung ating white melo. Yan oh, tumubo na siya. Ayan, tas dito mayroon pang maliliit. Pero, lumiliit yan sila lalo kapag ano guys, hindi sila nadidiligan. At, uh, dito pala guys, yan, binasa ko dito kagabi. Yan kasi, di ba, kinukutkot ng aso. Tapos, hinanap ko na naman yung uh, pinapasukan ng aso namin. So, nandun pala guys, banda naman yung pinapasukan niya sa may harapan. So, yun. Sinarado na ng kapatid ko. Pinalagyan ko ng sarado. So, eto pala yung bagong ayos natin. So, di ba sabi ko sa inyo guys, ay gusto kong ilipat yung ating mga lactea dito sa area na to. So, ginawa ko na siya guys. Ayan, nilipat na natin yung ating mga lactea. Before, nandyan din talaga guys yung kanilang pwesto. Pero, nilipat ko sila dito kasi nga gusto ko silang mainitan ng sobra. And parang nagsawa na naman ako sa ayos nila. So, ito naman yung nilipat ko dito. Yan, para gumanda guys yung bilog ng ating ano, this one, si Golden Barrel. Yan, medyo lumaki na yung ating short spine. Ayan. So, yan. Uh, nilipat ko sila dito at yun naman yung nilagay ko dito guys. At nilipat ko na rin kahapon yung mga uh, propagations natin ng lactea. Yan yung mga ginagraft ko guys. So, yan na sila. Naripat ko na. Ayan. Mga ano natin, mga lumang pots na yan galing sa labas. So, namatay kasi yung iba nating mga succulents. So, yung iba naman ay kunting-kunti na lang yung natitira. Kaya ang ginawa ko ay tinanggal ko na lang, nilipat ko sa ibang pot. Tapos ito hindi ko na ginalaw guys. Dinagdagan ko na lang ng soil at nilagyan ko ng toppings. So, ayan. Ito kasi wala tayo nitong grafted. So, ito yung green. Ayan, green na crested. So, gusto ko kasi magkaroon ng grafted na ganito. Parang ang ganda niya kasi guys. So, tingnan niyo yung ganito natin. So, maliit nga lang yung R S natin. Pero okay lang. Ayan o. Oh. Ito din. Yan, si White Ghost naman to. Tapos ito si Red Dragon. So, bago ko tong ginawa guys. May hidikit pa nga siya oh. Ayan, yan yung ginraft ko din last time. Parang yan yung nauna na ginraft ko. Ayan, nakatalikod nga lang guys. Pero, ayan siya oh. Dikit na yan siya guys. Tapos yung white natin, yung, ay hindi, yung ano natin, tricolor. Yan yung ating tricolor from Igorotak. So, yan sila. Dito, meron pa akong tatanggalin na. This one. Hindi ko alam kung tatanggalin ko na ba. Tanggalin ko na siguro guys. Kadikit na siguro to. O, hayaan ko na lang itong isang ito siguro. Yan. Naglinis na ako. Magkakalat na naman ako guys, no. Yan. Tanggalin na lang siguro natin para makahinga na siya.
Ayan. Dikit na siya guys. So sana ito pag uwi ko, malaki na. <laughs> Kasi yung unang nilagay ko dito ay pag uwi ko guys, tuyo na. So kaya dinilig-diligan ko tong puno niya guys. Oh. Ayan. Ito yung isa nating white ghost na propagation. Ayan. Ito binaba ko dito guys. Hmm. Ito, baby to guys ni ano, ni Boxer. Pero hindi kasi siya crested kagaya nung ano niya. Ayan, oh, si Boxer natin. Ang dami niyang ganito guys, oh. Ewan ko, ganyan talaga siguro siya. Ayan. Tapos, yan yung mga ano natin, pinagdidikitan natin. Ayan sila. Ayan. Niripat ko na sila sa white pot din guys. Ayan. Ito, dati na yan dyan. Pero, nilipat ko siya dito na area. Ito, niripat ko. Tapos, ayan, nilipat ko sila ng pwesto. Ayan na yung mga ginagraft natin sa isang puno lang guys. Ayan. Ito, meron tayong white ghost. Tapos, si green lactea. Tapos, si red. Ayan. Antayin lang natin na lumaki. Tapos, ito yung ating red dragon. Ayan. Wala na tayong ibang color kasi yung ibang nilagay ko dyan, yung white pink na sinisave ko before ay namatay siya guys. So, wala talaga akong na-save doon kahit isa. Ay, ewan ko ba guys. Kahit na yung ano, yung kinuha ko doon na maliit sa pinakatap niya na wala pang problema. Wala talaga guys. Nabulok talaga siya. So, sayang. Sayang guys, hindi naging successful yung pag-graft natin sa kanya. Ayan, ito naman, nandito yung ating white pink at yung ating white. Ayan. Ito, hindi ko siya makuhanan, itong green. Ayan, kasi wala pa talaga guys. Uh, kapag kinuhanan ko siya ay masisira yung form niya. So, wala akong makuha sa kanya. Maganda kasi yung pagka-crested nito guys. Oh. Ayan, tignan nyo naman. Ang ganda ng pagka-crested niya. Ayan, ito, nakuha na natin to. Pero nakuhanan ko din to last time. Pero tingnan nyo yung kinuhanan ko sa kanya. Saan na ba yun? Basta nandito yun guys. Ah, hindi ko na makita. Ito, ito. O, tingnan nyo. Pangit, diba? So, hindi ko na lang siya kinukuhanan. Ayan, yung kinuha ko dyan, medyo nagkakaproblema. Ayan siya. Nagtutuyo siya, guys. Ewan ko kung bakit. Pero, ewan ko dyan. <laughs> Buhay na yan siya, eh, nakadikit na. Ayan, diniligan ko to sila kahapon bago dumilim. Ayan, yung mga ano naman natin dito, guys. Mga Purple Delight na sa maliit na pots. Ayan, ang gaganda nila guys, oh. Diba? Ang ganda nila. Pati yun, diniligan natin. Pero yung mga nasa R O S, hindi guys. Pati yung mga burrito natin, hindi ko yan ginalaw. Ayan, yung nandito natin. Ito, pinasok ko na muna ito guys kasi ayun, nasasobrahan na nga sila sa water. So, pasok ko na lang guys. Para pag-uwi ko, okay pa sila. Yan, yung sinira ng aso ko guys, oh. Hinayaan ko na lang. Baka maging okay pa yan siya. Pero ito, iti-transfer ko to dito sa medyo mainitan. Ayan, kasi nakatago. Ayan, yung ating, uh, sino ba to? Si Macaron. Ayan. Ating macaron. Ito, nilagyan ko na siya ng dagdag na soil. Tapos, ano, uh, stick para pangpatibay sa kanya guys. Kasi natutumba. So, ayan, dito ko na nilagay guys. Ayan. Ganda nila guys. Kahit na uh, napabayaan sila ng ilang linggo. Ayan, pero uh, after nito guys, di ko alam kung maalagaan ko pa sila ng maayos kasi basta ayoko na lang guys sabihin sa inyo. Ayan, uh, bibigyan ko na lang kayo ng update kapag kaya na ng katawan ko. <laughs> Ayan. Importante talaga tong nilalakad ko ngayon. So, ayan. Ang ganda ng ano natin, mga Purple Delights dito. Ayan. Sobrang gaganda. Tingnan nyo naman guys. Hindi ako nagsasawa sa kanila guys na tingnan sila. Yung mga Purple Delights natin. Yung mga Peach No and Murasaki. Ayan, ito pala parang tuyong-tuyo. Kailangan itong dagdagan ng soil. Kaso lang, wala na akong time ngayon mag-add ng soil. Ayan, diligin ko na lang siya guys. Ayan o, si Purple Delight. Yung ating super bomb. Ganda no? Ayan. Alam nyo guys, yung mother nito namatay. Nilagay ko siya sa R O S. Pag uwi ko, wala na. Paso na lang natira, tsaka ito yung stem. So, ito kasi yung crested form niya. Kinuha ko to siya. Dito ko siya nilagay. So, ayan siya. Si Miss Lilac yan eh. Ayan. Ito oh. Nilagay ko to dito before ako umalis kasi nandun to sa may orchids ko. Ang nangyari sa kanya guys ay nagrarat na yung nandito niya sa center. So, sinabit ko siya dito. So, ayan. Buti na save naman siya guys. Nung iniwan ko kasi siya, nagrarat na yung ganyan niya. So, siguro hindi na siya uh, naulanan. Kaya, naging okay siya. Ayan o, namumulaklak kasi ito guys. Mga propagations ko na lang to. Yung mother nito, wala na. Ayan o.
Ayan, yung dito naman, ayan o, inayos ko na sila kahapon. Medyo may vacant pa ng konti, pero okay na yan guys. Ayan o. Yung doon talaga, hindi ko na yun maaayos guys. Kasi wala na talaga akong time. So, mahirap kasi magbubuhatin ko siya, i-uproot ko na naman siya lahat, mag-a-add ako ng soil. Mag-iisip na naman ako kung ano yung ilalagay kong ano, Purple Delight dyan, magka-cuttings na naman ako. Tapos, hindi ko naman siya guys maalagaan. So, hindi naman siya pwede sa R O S kapag nag-cuttings ako. So, hayaan ko na lang muna siya dyan. Uh, malay natin, pag uwi natin, malago na naman siya ulit. <laughs> Baka masave pa yung mga, mga putol-putol. Magkakaroon yun yung mga babies. So, ayun. Paki maging okay pa guys. Ayan. Okay naman sila guys. So, ayan yung itsura nila. Ita-transfer ko lang to. Ayan. Yung mga variegated natin dito. Ang gaganda guys. So, nung umuwi ako, ayan na yung itsura nila. Ganda ng var natin na ano. Bumalik yung pagka-variegated niya. Sobrang ganda. Ito, ah, uh, one stem lang yan sila before. Ay, hindi pala. Pero galing to sa variegated. Pero hindi na siya nag-var guys. Ayan. Hmm, ito din, hindi na var. Tapos ito, wala na ding var. Hmm, nawawala talaga guys yung variegated ng ano, Super Bomb, tsaka ng Purple Delight. Pero merong namang ano, variegated na mabibili kayo na hindi nagbabago yung var niya. Pero ito, nagbabago talaga yung iba. Ayan, tingnan nyo. Oh. Maganda yung var niya dati, ganito. Tapos, ayan, oh, tingnan, unti-unti siyang nawawala. Tingnan nyo, wala na, diba? Pero minsan, makikita mo, babalik na naman yan siya. Hayaan na lang natin. Ayan, kapag sinipag ako at okay na tayo pag uwi, malakas na tayo. So, anuhin ko siya guys. Tawag dyan. Uh, i-cuttings ko naman yan sila para magkaroon ng mga babies. May kumain dito guys. Ayan oh. Uod. Nasaan na yung uod? Oh. Nag-spray ako ng seven kagabi. Baka namatay yun. Sana namatay guys. Kasi kung hindi, marami siya ditong makakain. Hindi ko siya matitingnan. Ayan o, dami ko mga leaf propagation. Hmm. Pupuno na to guys. Nagrat dito yung ano oh.
Ayan. Ang ganda ng ating Missing You, Labamba. Ayan, tingnan nyo naman guys yung ganda niya, no. Grabe. Sobrang laki. Sobrang laki talaga guys. Tapos dito, nagtitrail na din, oh. Hmm, yan. Diba? Ayan, malalaki na rin yung babies niya galing sa puno na tumubo. Ayan, oh, nagsisiksikan na. Ayan, yung dito naman guys, so tingnan nyo yung look. Ayan, sobrang lush talaga ng ating mga purple delights. Ayan, sobrang ganda. Ayan. Ayan. So, yan lang guys. That's all for today's video. Yan, I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening everyone! Bye-bye po. Ingat tayo palagi.